By the way, ako pala yung sana yung mag-handle ng concert ni Elias sa Hong Kong. It's just very unfortunate ang nangyari kasi I have been talking with Beverly nung una. I keep asking the account number.
Ang stars nyo!
Ignore niya ako. The final, the original, yung original kasi na usapan is, the agreement is I'm going to be there on July 30, 31 for the final contract. At magbibigay ako ng bayad. It happened na nai-stress siya sa mga bills niya. So she was pressuring me to send money. So, nung 21, 22 yata yun, nagpadala ako ng pera na 200K sa account ni Elias. Galit na galit siya sa akin.
Ay, pati ano?
I'm just wondering, kasi doon sa kontrata nila ni Elias is partnership. Hindi nakalagay na manager siya ni Elias.
Nan. Oo, alam ko namatay na si Patana. May nag-message sa akin. Very unfortunate na nga namatay na sa producer na sa Cebu nga big time din. Marami din sa mga isprikitek si Madam T, pero patay na sa. It's smooth and kaput already. Narinig niyo to? Gina-pressure niya nga supposedly magbibigay ng bayad itong si Mama Mel sa 30, 31 pa sang July. Gina-pressure niya kasi marami bill si Alpot. Ano ang i-bill ni Elias? Si Elias, gani daw hindi kabakal sang t-shirt. Daw hindi makabili gani sang t-shirt. Naka-t-shirt lang sa nga mamumurahin. Nakapantalon kag nakatsinilas nga may medyas. Ano ang expenses ni Elias Bilaching Iloy? Ang pamasahe nila. Magkano lang ang Air Philippines? Meron pa na sa once the entourage of a band, because I used to be a producer. Kapag ako nag-produce ng isa ka show, pati ticket, accommodation, lahat nasa sa producer na. Kung ang, for example, ang kanilang talent fee is 200,000 plus, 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 plus yan, pinaposponsoran yan. Ang mga ticket nila, yung pala, expenses ang alpot siya, expenses sa kanyang putay, expenses sa kanyang ngipin, expenses sa padito sang alpot nga laser, expenses sa pailong sang Bilat si Iloy, habang si Elias, kahit man lang Eskinol sa mukha, wala na pambili. Kahit si Apollo na anak nila ni Abigail, wala na sang masuso kahit suam, kaya ang expenses ang yudi puta, yun ang inuuna ya. So, mabuti na lang itong si Mama Mel, hindi niya pinadala ang 200,000 sa account sang alpot, sang albigaon nga bakakon nga si Beverly nga burikat. Pinadala ya sa account ni Elias, daw mangimatay si Beverly. <laughs> Imagine, nagtatrabaho si Elias, ilang gigs na wala sahod. Palagi na lang sa gamaynos, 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 hindi puta ya sa mga ano, sa mga expenses daw. Di pa si Bangda niya, di ba? Sinabi niya si Daddy Edward ganito daw, si Daddy Edward ay abaw, sa galing numero uno kasapat. <laughs> Siya gali ang ginamin ni Ma'am Aida Patana sa post niya dati. Oo, siya. Bago namatay si Aida Patana, may she rest in peace, nakamarites pa siya sa akin. May mga kwento kami dito.
Sis, by the way, ako pala. Sabi ko sa kanya, "I want a valid reason why you were very, very mad at me. Since na yung BDO is account naman ni Elias, ba't galit na galit ka?"
Ayan, narinig nyo, ah.
Sinabihan niya yung staff niya, which is Janeline, sinabihan niya na i-block na daw ako, huwag na daw akong tanggapin.
See?
So I don't know really the reason why. And then I found out na yung palang BDO, si Elias na lang nakaka-access nun. Yung AUB, yun yung kinuhanan niya ng lahat ng pera ni Elias, winidraw niya. Ngayon, dinoktor lahat ang mga accounts.
Kinigyo mo.
Kinakutsaba niya pati yung accountant nila, dinoktor nila ang mga expenses para magkaroon ng breakdown doon sa 29, 25, 29 million ni Elias.
None!
5,000 na lang naiwan sa iyo.
Ay, abaw! Narinig niyo? 29 million bilat sa Iloy Beverly. Alpot kag kaluluoy gid si Elias. Ay, grabe kaluluoy ang banda ni Elias. Elias TV, dugangin yung stars ko. Bilat sing Iloy, dagdagan nyo naman nga mag 400, tapos mag-ano man, nag 10,000, no? 29 million. Ayan ha, 29 million. Liwat.
Sinabihan niya yung staff niya, which is Janeline, sinabihan niya na i-block na daw ako, huwag na daw akong tanggapin. So I don't know Why.
Scammer, alpot.
And then I found out na yung palang BDO, si Elias na lang nakaka-access nun. Yung AUB, yun yung kinuhanan niya ng lahat ng pera ni Elias, winidraw niya. Ngayon, dinoktor lahat ang mga accounts. Kinakutsaba niya pati yung accountant nila, dinoktor nila ang mga expenses para magkaroon ng breakdown doon sa 29, 25, 29 million ni Elias. 5,000 na lang naiwan sa AUB ni Elias.
None. 5,000 na lang. So, she is going to answer to the law. Pagnanakaw ito, kahit partnership pa ang pinirmahan nga kontrata, kasi hindi naman sa and or sa account itself. Wala naman doon ang pangalan niya kahit pa may access sa pagnanakaw yun. The account doesn't belong to her. Chavit Singson, cellphone kanon ako. Grabe, 29 million. College funds ni Apollo, pinaghirapan sang banda, hindi lang kay Elias ha. Pati sang banda, ginkamkam sang alpot, tapos hindi ka pa nakontento. Ang sasahurin nila nga ahaw 60,000, binigyan mo lang sang alpot ka sang 10 mil kahapon. Ako ya guys, wala ko ya ga obra-obra kwento, hindi to ya gawa-gawa.
Pag si Bugris nagsabi sang ano, pasabog, sabog na sabog talaga. Imagine niyo, 29 million gipaghirapan sang isa bago pa sa dumating sa buhay ni Elias Bilaching Iloy. Pastar ka daw. <laughs> Sa helicopter. <laughs> Lucky Miles, me 20 lang stars ko, pugrot. No problem, at least ka paningkamot. Paningkamot kamo sa stars nyo, mapunta na tayo sa Bunggang Park. Ano ba naman yan? Amo gani. Hey! Share the live, share the live, guys. Scarlett, thank you. Good job, Bugris. Wala ka man niya pagtaha sa akon. You have to address me properly. Nanay Bugris, Iloy Bugris, Mami Bugris, ganon. <laughs> Chivit season. <laughs> 29 million ara, oh. Isa ni sa mami-mami ni Elias ang nag-get in touch sa akin kasi nakita nila na talagang naaawa ako kay Elias. That is why they got in touch with me. Ako naman kasi, guys, maano ko eh, protective ako dahil ako ay isang ina. So nakita nila nga grabe ang bumbatso ko talaga kay Beverly Bilaching Iloy. Ito ang sabi ko sa'yo, leverage. <laughs> Cordapia, thank you. Kung 5,000 na lang natira, yun ang pinamili sang alputsi sang salakyan. Pinamili ya sang bahay, sang bigao niya, kag ang tanan niya nga luho. Si Elias wala sa kabalo kung ano nangyayari. Ginsaligan sa sang isa. Elias, next time, do not be gullible. Please be very careful. Ang dapat maka-access sa account mo kahit sino pa na ikaw lang gid kag si Abigail. Minsan nga kung tutusin ako gani si Daddy Books, wala na siya access sa pera ko. Ako lang may access sa pera niya. Kasi hindi natin alam eh. Dapat may separate account gani ang husband and wife para in the event nga kung mamatay ang isa, may kanya-kanyang mga pera ang mga anak, hindi magutom. Correct? Elias, next time, kahit sino pa nga Poncio Pilato, ang iba nga pera mo, ilagay mo na sa trust fund ni Apollo. Hindi ka magsalig, bisan sino pa ni maging manager mo, ikaw lang na iya may hawak sa bangko mo. Huwag mo ipabigay, di puta, grabe sa gin-ano ya, gingayuma ya si Elias, gipainom ya sang kangkong. Ano na sa naksabi sa mga kangkong? Ga Maribel 3 pesos ko Rosetta, thank you so much. Patayo ya, sa power Samantha, gut-gut naman kilala. <laughs> Ay! Baby girl, bugtaw ka na, baby girl. Isang bagsak naman di dyan, baby girl, be. Okay, sandali lang. Jel Bayona, Loy, 50 lagi maka, no problem. Thank you so much, ga, paningkamot. Bisan ginagmay, appreciated na sang Iloy siya. Dali lang, guys, ha.
Ay, okay lang sis, no problem. Take care ha. I-hi na lang ako dyan kay Abby tsaka kay Elias. Love ya. O, di ba? Mga best friends ko na ang mga producers. Love ya, sis. <laughs> Huwag mong kinakanti si Bugres Beverly. You will never like it. I became a nightmare of this alpotology. None. Sandali lang. Kausapin ko talaga mamaya si Elias tsaka si Abigail. Dali lang, anay. I-check anay si Heartbeat kung nakatransfer na sa account mo. One moment. Mommy Lot left the group. <laughs> Ay, ako pa ba? Ay, Diyos ko, day. Ako.